Hindi mo naalala? Ha? Ay, ex. Basta mag-ex. Basta mag-ex.
Wait a minute. Who are you?
Basta ka? <laughs> Basta ka? Oh, ex. Ito yung ex ko, yung hiniwalayan mo noon. Hindi mo naalala?
Oh no!
Hindi mo naalala? Ha? Nalimot ka? Ako yung gibulagan mo noon eh.
Bola lang yan.
Yung nakahanap ka ng iba. Totoo eh. Hindi mo na ako naalala? Hindi ka na, eh, sobrang dami eh. Nalimutan na ako. Sobrang dami kasi eh. Nakalimutan mo ako? Promise? Promise? Ha? 2020, January 5 eh. Hindi mo ba ako naalala? Eh, kalimot ah. Pagkatapos noon, nakakahiya yung ano, yung mga sinasabi mo eh, sa mga kakilala mo, sa mga kapitbahay. Nahiya ako noon. Sobrang nahiya ako sa kaulaw noon.
Grabe siya.
Oo.
Gunggong!
Hindi mo naalala yung mga sinasabi mo? Ha? Yung mga sinasabi mo? Hindi ka magtanong kung ano? Ha? Hindi mo ba naalala kung ano yon? Ah, gusto mo isultin ako unsa to? Ha? Kumusta na ka? Yung sinasabi mo ba, hindi mo naalala? Sinasabi mo noon sa mga kakilala mo na
Ano pangalan ko?
Ah, wait ah, wait ah, wait ah. Yung sinasabi mo muna, sinasabi mo na hindi pa raw ako tuloy eh. Kakaya noon.
Run.
Saka, ay, wait ah. Wait ah, maalala mo ngayon. Maalala mo ngayon, please. Saka sinasabi mo na para ka raw kumakain ng saging na mayroong balat. Kumakain ng saging na mayroong balat.
Mo.
Ang ganyan, hindi naman kita kakilala ha.
Ay, ex kita eh.
Oh no! Kita nagiging ex, na hindi naman ako taga dito.
Taga saan ka?
Taga Leyte.
Wait ha. Sorry ah. It's a prank ha. Naghimo ra kog vlog.
Wow!
Ha? Ano ba? Ay. Ah. Teka ra.
Hi!